Town. Alas 7 na. Wala nang katao-tao. Ghost town na talaga dito. Oh. Ghost town. Sarado ang mga mall. Ganito Paskong Pasko, sarado ang mga tao dito. Kaya walang pinapasyalan ng mga tao rito eh. Ano, ang tagal nyo naman tumawid?
Sumusunod kami sa ano eh.
Ha?
Traffic sign.
Ano, walang katao-tao. Wala ang katao-tao. Tingnan nyo naman. Sarado, oh.
Pinasok ng gamit sa loob eh.
Ha? Oh, sarado rin. Bukas ang bukas, Boxing Day. Yan, tingnan nyo naman yung sale nila bukas. Oh. Yan. Boxing Day deal. Yan. Sarado. Oh, walang katao-tao. Ang ganda.
Selected ay.
Ayan, ang ganda, ah. Pwede, pwede maganda. Alam mo, ang ghost town dito, ang masabi niyo sa town dito, dapat Pasko, open lahat, di ba?
Ghost town. Ghost town.
May ghost town eh.
Ghost town.
Huh?
<laughs> Ghost town to. Ito yung ghost town na
Kathmandu.
Pero sa Pilipinas, hanggang alas 12, di ba?
Alam mo ano eh.
Huh?
Alam mo mas yung COVID, no? May COVID.
Nung nag-COVID dito, hindi rin.
Nakakalabas kayo?
Ganito, parang ganito siya, Master.
Oo, bawal mamasyal dito.
Bawal mamasyal.
Bawal.
Oo.
Pero, paano ang ano nyo? Binibigyan kayo ng pagkain o ano?
Pagkain.
Parang,
Social distancing dito, every kilometers. Dito, pipili ka.
hindi, iba.
5 kilometers.
Ay, ganon? Ay, ganon?
Oo.
Layo.
<laughs> Layo sila. Hindi, 2 meters lang. Isipin mo 5 kilometers, mo, Ronald ah. Wala katao-tao.
Ibig sabihin, yung ano, parang Pilipinas din, pipila, mga ganon.
Pipila, di ba? May ganon, doon ka. Tapos may mask.
Yung bibigyan kayo ng relief goods, parang ganon.
Ay, walang relief good dito.
Tama, may nakita.
Paano yun?
Pre, may nakita mo na mapak na
Ha? Ayun o, 50% off.
Backpack.
Maayong mapak. Saan?
Makpak.
Salvation.
Salvation.
Oh.
Yung convert sa ano.
Oo.
Wala ang katao-tao.
Ang babae kasi.
Ayun nga, yun.
Ghost town.
Kung hindi pa babae. Pero hindi naman nila tayo yun eh.
50% off bukas, oh.
Oh, bukas, 50% Boxing Day.
Boxing Day, oh. Wala naman tayong pambili. No.
Mamasyal nga ako rito bukas. Try lang.
Try lang. Ito, 20% off.
Dito, oh, nakasale siya, 20% na.
Bukas.
Ano yan?
Ayan yung mga short, yung mga sombrero.
Ay, wala naman.
Ayan, mga ganyan, oh.
Ito nga yun, ganda niya, no?
Dito kaya sa ano, Rebel Sports.
Sport level. Walang katao-tao eh.
Sa yung isang bumili ng shorts, anong cup siya, no? Tingin.
Dito sa may Rebel Sports.
Diyan, mas maganda sombrero.
Diyan, pero mahal dyan eh.
Ay, maganda naman.
Yun nga lang.
Quality.
Original talaga eh.
Huh?
Original.
Rebel Sport ito eh.
Ito, Rebel Sport.
Ilan, magkano percent nila bukas?
Wala yata.
Ano nakalagay? Wala.
Close. Christmas, Tuesday 8 to 9 p.m. Tagal oh, hanggang 9 p.m. sila bukas oh.
Ha? 8 p.m. Nga.
Hanggang 9 p.m. sila bukas.
Ano yan?
Boxing Day nga. Ito.
Sale din oh, Boxing Day.
Wala naman nakalagay kung magkano ang nila.
Mm.
Anong boxing? Ano yan? Puro boxing mo?
Magboxing, sabi ni Ralph, manood raw siya ng boxing.
Oh, boxing.
Magala nga ako. Ano kasi?
8.
8?
8 to 9 p.m.
Gala na ako ng 8. Para makabuti pa ng tao.
Ah, parang di. Ronald, parang ayaw niya tayong isama.
Bibili.
<laughs> Sila no gagala bukas ah.
Ay! Ay, ay, ay.
Ang sakit naman nun.
Sama, sama tayo.
Ang sama naman nun ano. Ano sabi?
Sama tayo bukas tayo.
Narinig mo sabi?
Gagala ako bukas.
Gagala ko bukas, siya lang mag-isa.
Eh kasi pagka ginigising ko to,
Matagal.
oo.
Siyempre, ano yun eh.
Ano?
Kailangan.
Ano mo pa yung moment?